Ito pala yung mga ganap namin ng Sunday.
At
Dahil nga Sunday, syempre huwag tayo makakalimot na hindi nga tayo sisimba. Ang oras na nga lang yung ilalaan natin, kaya naman huwag na nga lang din tayong tamarin. Ito nga ulit kami sisimba sa may Peace Bellevue Alabang.
rin.
At sabi nga ni Brother Arun, kahit madami ka pang ginawang mali, kapalpakan sa buhay, mahal na mahal ka ni Lord. Kung sa ngayon ay nasasaktan ka dahil may mga taong walang bilib sa'yo, parang iniintay lang yung pagbagsak mo na magkamali ka, huwag ka mag-alala dahil naandyan lang si Lord.
Ang yung ka
Na tatanggapin ka kahit ano pang mangyari. Na mahal na mahal ka kahit ano ka pa.
na
Pag-uwi namin, diretso naman agad ako sa pagluluto.
to
Mod nga sana yung magluluto nito, kaya lang sumasakit daw yung ulo niya. Kaya sabi ko nga ako na lang, bahala ka kung hindi nga yan masarap. Charot. Ko nga ngayon, medyo tumatamad na nga itong asawa ko sa pagluluto. At sa bawat luto ko nga, aba, lagi nga akong pinupuri.
to
Ano kayang meron? Charot. Magluluto nga ako ngayon ng pangmalakasang kaldereta. Mga ilang beses ko na nga din itong na-try lutuin pero hindi ko nga lang din siya nabibidyohan. At ayan nga, ngayon ko nga naisipan na i-share sa inyo kung paano nga ako magluto. Charot. Kala mo naman napakagaling magluto. At ayan nga, syempre sa una, i-ready mo nga lahat ng mga gagamitin mo.
to mo
Naghiwa lang ako ng sibuyas, bawang, at saka nga yung mga gulay na patatas at saka carrots, pinagbabalatan ko na nga din at pinaghihiwa. Lalagay din pala ako ng bell pepper. Dalawang medyo malaki na nga yung nilagay ko dahil gusto ko nga na marami-rami niyang nakalagay. Kayo friends, ano yung mga pinapaglagay nyo pag magkakaldereta kayo? Mon nga yung nagbili ng mga yan at ayan nga lang daw yung nilalagay. Sabi ko kasi kay Mon, parang tanda ko doon sa kaldereta ng tatay ko ay parang may mga bilog-bilog pang inilalagay. Bilin nga din sa akin ni Mon na prituhin ko nga daw yung mga gulay. Bali ngayon ko nga lang din gagawin na piprituhin ko nga muna yung mga carrots at saka patatas. Kasi sa mga una ko mga nilutong kaldereta eh hindi ko na nga pinagaganyan. Basta nga isinama ko na nga lang sa paglalaga at okay na. At sabi nga ni Mon, dapat nga daw prituhin para nga ma-maintain yung pagkalutong ng mga gulay. Ewan ko nga lang din, alam ko kasi kaya daw piniprito para nga daw iwas sa pagkapanis. At ayan na nga, nagsimula na nga ako maggisa ng sibuyas bawang. Ilagay ko na nga rin itong mga buto-butong karne at isasangkutsa ko nga din siya ng medyo matagal-tagal. Naglagay na nga rin ako ng paminta at saka patis. Nung naubos na nga yung pinakasabaw, naglagay na nga rin ako ng konting toyo. Kulukuluan ko pa nga ulit hanggang sa manuot nga yung toyo at kumapit na nga rin sa pinakakarne. Naubos na nga yung toyo, inag-add na nga rin ako ng tubig at tinakpan ko nga muna. Nung kumukulo na nga, ay naglagay na nga rin ako nitong tomato sauce. Pinagsabay-sabay ko na nga din at sinunod ko na nga din agad itong ang liver spread. O ayan, creamy baka mo, ay didamihan natin ng cheese. Wala pala kami nung normal na cheese kaya ito na nga lang yung nilagay ko.
ko
Gamit ko nga yan sa mga ginagawa ko ng sandwich kay Mon. O diba, sobrang dami. Ewan ko na nga lang kung hindi yan maging cheesy. Tinakpan ko na nga lang din ulit at papakuluan ko nga yan hanggang sa lumambot yung pinakakarne. Pagkatapos nga ng isang taong pagpapakulo, ayan nga at malambot na. Charot. Add ko na nga rin yung mga gulay ko nga naluto kanina. Konting pakulo-kulo na nga lang yan at hindi naman na natin lulutuin yung mga gulay. Hindi na nga natin kailangan pang lutuin dahil nga kanina pa yan ay naluto ko na agad yung prinito ko. Ay nako friends, kung nandito kayo, sobrang bango. Pag nag-e-edit nga ako nito, eh parang nga naglalaway na naman nga ako. At ayan, luto na. Pwede na nga din itong iserve. At tingnan nyo naman, sarsa pa nga lang ay ulam na ulam na. Ako, i-ready na ang isang bandehadong kanin kapag ganito nga ang ulam. Ano friends, tara, kain tayo. Thank you Lord for all the blessings. Nag-ready ko na nga din si Mon ng kanin at saka ulam. Kinuntian ko nga lang yung kanin dahil sabi niya nga, tinatamad pa nga daw siyang kumain. Tapos nagreklamo pa nga sa akin, bakit nga daw pa ako nagluto ng masarap. Ayun daw at naparami na naman daw yung kain niya. Bakit ganun? Parang kasalanan ko pa. Charot. At update, nakadalawang bulos pa siya. O diba nagrereklamo pa yan. At paano friends, yun lang muna sa isang araw ulit. Thank you for watching. Bye!